Kumpiyansa ang CEO ng isang sikat na riding app na may pag-asa pang masolusyunan ang problema sa transportasyon sa bansa. Sa Through the Lens interview ng Presidential Communications Office, sinabi ni Angkas CEO George Royeca o Royeca na sa tulong na rin niya ng mga probisyon, hakbang at programa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon kay Royeca, simula kasi nang dumating ang Marcos Jr. administration, nagkaroon ng dramatic changes sa sektor ng transportasyon at negosyo. Ito'y dahil sa dami ng suportang ibinibigay ng gobyerno sa kagaya nila na dati hindi kinikilala bilang bahagi ng alternatibong transportasyon. Ipinagmalaki rin ni Royeca na sa tulong ng kanilang ahensya, maraming Pilipino na dati tambay ang natulungang magkaroon ng hanap buhay at mga pasaherong nabigyan ng mas maraming oras sa kanilang pamilya.
Kung dati po nasa shutdown po tayo ng gobyerno, ngayon hinihiling po natin sa administrasyon na to, kay Pangulong BBM po, na kung pwede po, isama na po yung motorsiklo dun sa National Transport Plan. At naging maganda po talaga yung response ng ating mga secretary regarding this. So tuloy-tuloy po ang ating diskusyon. Hindi po tumigil. So I really, I really, I really felt it. I really felt the authenticity and yung nagkaroon po ako ng konting hope. 'Di ba? Alam niyo naman mga politician eh, 'di ba? They're sinasabi ng marami, they're peddlers of hope. Pero dito po talaga naging confident po ako na merong pag-asa yung ating transportasyon.